Tara, samahan ninyo ako. Gusto ninyo ba ng susunod na family adventure? Lipad tayo saglit sa pinakamagagandang lugar dito sa Pilipinas. Isipin ninyo, gigising kayo sa El Nido, Palawan, dinig na dinig ang hampas ng alon at ang tubig, sobrang linaw, kita ninyo ang mga daliri ninyo sa paa. O kaya, hiking kasama ang buong pamilya papunta sa Chocolate Hills sa Bohol, parang mga higanteng tsokolate, parang sa mga kwentong engkanto. Sinubukan ninyo na bang lumangoy kasama ang mga butanding sa Cebu? Naku, kwento yan na paulit-ulit ninyong ikukwento. At kung mahilig kayo sa sunset, wala nang tatalo sa Boracay. Ang pino ng buhangin, parang asukal. Naaalala ko pa ang tawanan namin ng mga pinsan ko nung nag-island hopping kami sa Siargao. Naligaw kami at nakakita ng mga nakatagong lagoon na mga taga roon lang ang nakakaalam. Ang pinakamasaya. Iba't iba ang sarap ng pagkain sa bawat lugar, mula sa masasarap na street food hanggang sa mga makukulay na pista. Kaya, ihanda na ang mga gamit, isama ang buong barkada, at gumawa ng mga alaala na panghabang buhay dito sa Pilipinas, parang nasa bahay ka lang, kahit saan ka magpunta.